Magandang umaga, mga langga! Nagising kami kanina na grabe yung fogs. Mula nung nagsimula ang winter season dito sa New Zealand, ito yung pinakaunang araw na napakalamig ng temperatura. At aakalain mo talagang nasa langit ka na dahil sa sobrang dami ng fogs. Almost zero visibility talaga siya, kaya kinakailangan na ekstrang ingat habang nagmamaneho. Base sa weather forecast, magiging maganda yung temperatura mamaya at noontime. Kaya napagdesisyonan namin ni Mike na pumunta sa Taupo ngayon. Originally, plano lang talaga namin ni Mike na mag-brunch doon sa paborito naming cafe na tinatawag na Cafe Baku. Pero since pupunta naman kami sa town, napagdesisyonan namin na mag-grocery na lang din doon. Kahit na hindi pa naman ubos yung konsumo namin na nasa bahay, dadagdagan na lang din namin para hindi na namin kailangan pumunta pa sa town in the coming days. On our way to Taupo, binagalan lang namin yung takbo namin kasi napaka-foggy ng daan. As you can see naman, napakahirap bumiyahe kapag ganito yung weather. Actually, ang oras ngayon ay 10 a.m. na. Pero ganito pa rin yung ating panahon. May nadaanan pala kaming nadisgrasya kanina sa daan. Kaya extra ingat yung ginagawa namin ngayon as well as yung mga nasundan naming mga sasakyan. Kung makikita ninyo itong mga paddocks na nasa gilid ng daan, may mga part na may makikita kayong mga puti-puti sa damo. Yun ay mga white cast from the frost. Nang makalagpas na kami sa area namin, napansin namin na dito banda ay klaro na ang daan, meaning wala nang mga fogs. At nasisinagan na ng araw ang daan kaya't kitang-kita na ang napakagandang paligid. Nang malapit na kaming makarating sa Taupo, napansin namin na napaka-visible ngayon ng Mount Ruapehu at Mount Tongariro. At napakarami na niyang snow. Kaya naman nagplano kami ni Mike na baka next week pupunta kami doon para mamasyal. Ito palang Taupo ay mga around 45 minutes na drive from our place. Pero dahil napaka-foggy kanina, binagalan lang namin yung aming takbo para iwas disgrasya. Anyway, finally at nakarating na tayo dito sa Taupo. Naghanap lang kami ng mapaparkingan. Napansin pala namin na napakaraming mga sasakyan ngayon at na-realize ko na Saturday pala ngayon at simula ng school holidays. Kaya napakarami mga tao ngayon sa town dahil aside sa weekend, eh wala nang pasok yung mga anak nila. Kaya kadalasan yung mga ginagawa ng mga locals dito ay nagbabakasyon sila. At Taupo is a great place para magbakasyon dahil napakagandang lugar nitong Taupo, mga langga. Alam niyo ba na itong lake na nandito sa Taupo ay napakalaki? Kasinlaki nito ang buong Singapore. At itong lugar na ito ay located sa kaldera ng pinakaaktibong supervolcano sa buong mundo. At nagmula sa bulkan na ito ang dalawa sa pinaka-powerful na pagputok ng bulkan sa buong mundo. Anyway, tara at pumunta na dito sa cafe para mag-brunch.
Punuan yung cafe ngayon dahil school holiday. Mabuti na lang at merong nabakanteng upuan dito sa may gilid. Gusto namin dito sa cafe na ito dahil napakarami mong mga options. From ready-made na mga pagkain na katulad na lang ng mga pies, crispy chicken at iba pa. Meron ding salad, may mga pasta, at syempre pwede ka rin magpaluto dito. Pagkatapos pala namin kumain ay nagpunta kami sa shop para mamili ng susuotin ni baby para sa pagpunta namin dun sa Snowy Mountain. Good thing dahil maraming mga nakasale ngayon. At pagkatapos pala naming mamili ng mga gamit ni baby, nagpunta naman kami sa Asian store. At ito, meron kaming nakita na pangkayod ng niyog or amin ay tinatawag namin na kudkuran. Pagkatapos pala naming mamili doon ay dumiretso na kami sa bahay. At ito ay isa sa nabili ko doon sa Asian store. Sobra akong nagki-crave nito, mga langga. Naalala ko kasi yung college days namin. Ito kasi yung isa sa mga paborito ko na street food. At yung ibang mga paborito ko is yung kwek-kwek. Sa amin meron kaming tinatawag na proven. At syempre yung mga paninda nina mama na mga mani. Nakakamiss nga eh. Anyway, meron ako ditong sausawan na sweet chili sauce. Tapos meron din tayo ditong Filipino ketchup. Paborito kong sinasawsawan dito ay yung ketchup na may halong vinegar. Pero nag-separate din ako ng mga regular lang na mga sauce na ketchup at yung sweet chili sauce natin. So tikman na natin kung kaparehas ba nito yung lasa ng kikiam na natitikman or nakakain ko nung kabataan ko. Siyempre, tinawag ko din yung asawa ko para makatikim din siya. At in fairness, mas masarap pa ito, mga langga, kaysa doon sa mga nakakain namin nung kabataan namin na street food sa amin. Sayang at isang balot lang yung binili ko kasi hindi ako sure kung masarap ba siya. Pero ngayon, 100%, nako, napakasarap talaga. At pagkatapos naming mag-snack, ay pinatulog ko muna si baby. Tapos, kinahapunan, nag-decide kami na mag-walking sa labas. Tamang-tama at maganda yung panahon ngayon. Hindi mainit at hindi gaanong kalamigan. Mahirap na kasing mag-walking sa umaga ngayon dahil as you can see, nakita niyo naman kanina na napaka-foggy ng panahon. Kaya mas mabuti na mag-walking sa hapon na. Tamang-tama din at day off ni Mike ngayon kaya meron kaming panahon para mag-walking. Natawa na lang si Mike sa outfit ko kasi instead na magsuot ako ng sapatos, yung tsinelas ko yung ginamit ko. With matching pantulog na medyas pa. Hindi naman kasi kami tatakbo kaya ayos lang na magtsinelas lang ako. Dito sa New Zealand, wala ka masyadong mga nakikitang mga tao na nakatambay lang sa labas ng bahay nila. At kung meron man, majority sa kanila eh nagwo-walking lang din katulad namin. Kaya napakatahimik at napaka-peaceful talaga. Ang ruta pala namin ngayon ay hanggang doon lang sa lake. Malapit lang kasi yung lake sa amin kaya dyan lang kami palagi nagwo-walking. Tsaka maganda din kasi doon dahil merong park. At may playground pa ng mga bata. Maganda rin mag-walking at mag-exercise dito sa New Zealand, mga langga, dahil aside sa meron ka talagang mga path or exact na daanan kung saan ka pwedeng mag-walking or mag-running, hindi ka pa mahi-heat stroke sa init. Lalo na ngayon na winter season. May mga nagtatanong pala sa akin kung bakit daw ang mura daw ng renta namin sa bahay. Ang renta kasi namin dito sa bahay na inuupahan namin ay nasa $490 Dollars per week. Mali po yung unang nasabi ko dun sa mga nakaraang videos ko na 450. Ang bahay na inuupahan namin ay merong tatlong bedrooms. At yes, murang-mura na po yung 490 New Zealand dollars per week na renta sa bahay na may tatlong bedrooms. Kadalasan kasi, ang renta sa bahay na merong tatlong bedrooms ay nagre-range from 500 and up. Depende kung saang town ka magrerenta. Natural lang na kung doon ka magrerenta sa mga malalaking syudad or mga malalaking town, nako, mahal talaga yung renta doon. At mura lang itong sa amin dahil nandito lang naman kami sa maliit na town. Meron lang ditong 890 katao na nakatira sa town na ito. During summer season, itong lugar na ito ay full pack talaga. Ginagawa din kasi nila itong holiday place. Isa din sa mga rason kung bakit wala masyadong mga tao na nakatira sa mga bahay na malapit sa amin. Eh dahil yung mga bahay na yon ay pinapaupahan ng may-ari. Ginagawa nilang Airbnb na tuwing summer ay punuan talaga. At yung bahay na inuupahan namin ngayon ay isa sa mga bahay na ginagawang Airbnb ng may-ari. Kaya siguro siya mas mura kumpara sa iba. Anyway, nandito na pala tayo ngayon sa may lake at park. Meron lang ako nakitang isang sasakyan na nakatambay dito ngayon. Tuwing winter season talaga, mukhang nakakatakot yung lugar. Wala ka kasing makikita mga tao na naglalakad sa labas at napakatahimik lang. Normal lang dito sa New Zealand na makakita ng mga wild na mga black swan. At meron din dito mga wild ducks. Actually, napakaraming mga wild animals dito sa New Zealand na nakakamangha para sa atin ng mga Pilipino dahil hindi ito common na nakikita sa wild sa atin. Tulad na lang nung nagtatrabaho pa ako sa farm, maraming mga wild cats doon at maliban pa doon, meron ding mga wild ducks, mga rabbits, hares, wild parakeet, or iba't ibang klaseng mga ibon na napakaganda ng mga kulay. Meron ding mga possum at porcupine. Ito palang pinuntahan namin ngayon ay isang magandang day walk. Pero hindi namin ito tatapusin hanggang sa dulo dahil medyo lumalamig na. At ayaw namin na sobrang malamigan si baby dahil baka magkasipon siya. Kaya naglakad lang kami ng mga ilang metro tapos nag-decide na kami na bumalik na. Habang naglalakad kami, si baby ay kumakanta na. Yan yung sign na pagod na si baby at gusto na niyang matulog. Eto palang nakikita ninyo ngayon ay paddock ng mga golfers. At meron lang yatang mga tatlo or apat na tao ngayon na nag-golf dito. Napaka-peaceful talaga ng lugar. Yun bang hindi ka matatakot kahit na walang katao-tao dito? Bago pala kami dumiretso sa bahay, nag-decide kami na mag-stop over muna dito sa kanilang playground. Ganito ang example ng itsura ng mga playgrounds dito.
Tuwing summer, naku, punuan ito. Pero ngayon, dahil winter at napakalamig ng panahon, eh wala masyadong naglalaro. Gusto ko sanang pasubukin si baby nitong swing pero basa kasi. Kaya nag-decide na lang kami na wag na muna ngayon. Napakaaga ng dumilim ngayon. Kahit na 4 p.m. pa lang, kikita mo na talaga na nagsisimula na yung sunset. Pauwi na rin yung ibang mga nagwo-walking na nakasabayan namin kanina. At nung makauwi na kami sa bahay, nagpahinga lang kami ng mga ilang minuto, tapos nag-decide kami na mag-dinner. At nag-decide kami na kumain sa labas. At dito kami pumunta sa cafe na malapit lang sa amin. Wala silang binibentang rice meal dito, kaya ito lang yung pagkain na in-order natin. At in fairness, mga langga, kahit na pricey yung presyo nito, 100% na masarap yung pagkain nila. De kalidad at marami ang kanilang serving. Tingnan nyo naman itong ice cream sundae nila, naku, matatakam ka talaga. At pagkatapos naming mag-dinner, syempre umuwi na kami sa bahay. Pagkatapos ng isang oras, ayan, knockout na si baby. Pero tingnan nyo naman yung pwesto nito. Ganito din ba ang baby nyo pag natutulog? Anyway, maraming maraming salamat, mga langga, for watching. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please don't forget to follow, like, and share. God bless! Bye!